Nanghuli nga pala kami dito mga tropa ng mga daga tsaka palaka para iulam.
Pungay, ayan, hindi, paluin mo.
Eh,
Hindi, iba yan. Hindi ni kanina eh.
So ayun nga mga tropa, ngayong gabi nga mga kakosa, manghuhuli naman tayo ditong isda. Kasama nga natin dyan sila Binsilog tsaka sila Ponjab.
Huli naman tayong daga mga tropa dahil may nagre-request tsaka palaka, manghuhuli tayo ngayon sa bukid. Dahil nag-uulan na din, kaya manghuhuli tayo ng daga tsaka palaka. Eh, muna.
Kasama nga din pala natin dito mga tropa, si Lagan, sobrang pogi. At babiyahin na nga tayo mga kakosa. Pati nga sila Tropang Pungay kasama natin dito mga kakosa. At ayun nga mga tropa, sa single nga ni Tropang Pungay tayo sumakay dito mga kakosa. Tamang biyahe na nga tayo dito. Dito nga lang pala kami mga tropa mandadaga sa bukid. Sa San Fernando Sur nga pala yan mga kakosa, di man sa norte, malapit lang sa bypass. Kumakain ba kayo mga kakosa ng daga? Tsaka palaka mga tropa, dito kasi sa probinsya mga kakosa, kung ano pa yung exotic, yung pa yung mahal eh. Tapos ayun nga mga tropa, nakahanap nga kami din eh mga kakosa ng destinasyon. Tapos nakita ko pa si Gans dito mga tropa yo. PVC pa mga kakosa yung pambanga. Para talaga mga tropa si Batos ay eh, kaya tinesting natin. Tapos ayun nga mga tropa, si Binsilog nga dito mga kakosa, tamang hanap lang ng palaka mga tropa habang nagmumotor kami dito. Magaling kasi teknik nito mga tropa, pag natanlawan daw yung palaka mga kakosa, tas yumuko, yun daw yung palakang totoo at hindi daw yun yung karag. Kaya nakakarami mga kakosa eh. Tapos may dala nga din siya dyan mga kakosang net. Dito nga mga tropa, bukid na bukid na nga mga kakosa yung pinasok namin na to. Scary talaga dito. Tapos nakakita pa nga ako ditong pusa mga tropa, kala ko daga eh. Sayang mga kakosa, FT na sana. Tapos ayun nga mga tropa, binaba nga lang dito mga kakosa nila Gans yung patubig dahil mambubulabog nga sila mga tropa. Tapos pag may tumakbong daga, babangagin nila. Eh wala mga tropang magbibideo, kaya tayo na lang magbibideo dito. Pero makikibangag din tayo mga kakosa, tutulong din tayo. Wala ngang tumakbo mga kakosa, kaya alis na din tayo dito mga tropa, dun tayo sa Gawido. Ganito din ba kayo mga kakosa mandaga paggabi? Sa amin kasi mga tropa, ganito yung ginagawa paggabi. Madami na nga din kami dito mga kakosang nalakad, pero wala pa rin kami nahuhuli. Marami kasing mga butas mga kakosa, eh, nakakapagtago yung mga daga. Tapos si Bensilog nga dito mga kakosa, nakakita nga dito mga tropa ng buntot sa butas, kaya bubugawin niya dito para mahuli natin.
Ayan, ayan po.
Yun. Tanga.
Patay.
Ayan, ayan, ayan.
Pungay, ayan, hindi, paluin mo. Ayun, patay na. Oh.
Kawawa.
Diyan lang.
Ko.
Pero din eh. Wala pa. Tingin mo dyan. Babagal na lang
Andyan, andyan sa may buhangin na yan.
Ayan, ayan, ayan.
Wait, wait, boy. Pakita mo pungay.
Iba yata yun.
Hey!
Hindi, iba rin.
Pakaangas.
Andini kanina eh. Tingnan mo may butas.
Meron pa, meron pa, Kuya Pong.
Dead ball.
Tingnan mo nga kung may butas.
Malasa ba, organs?
Oo, ah. Sarap.
Sabihin mo sa mga basher.
Naku, lasa.
Tapos ayun nga mga tropa, one down na nga tayo dito mga kakosa, kawawa naman. Pero ganun talaga mga tropa dahil peste nga din pala yan mga kakosa sa mga palay, kaya kailangan ding hulihin at lutuin. At dito nga mga tropa meron ulit kaso hindi namin mahuli mga kakosa dahil may mga butas.
Ay, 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 pungay, ay, ay, andyan. Hindi, baka may nakahapon eh. Dito, may tumakbo din ng isa.
Oh, abang.
Ayun, ayun, God, pumasok din sa butas.
Tapos nagpatuloy nga lang kami dito mga tropa ng pambubugaw. O si tropang pungay nga pala dito mga kakosa, tamang harumba lang ng mga damo. Tapos yung pamangkin ko dito mga kakosa, yo walang silbi, tamang dala lang ng daga. Sabi ko videohan na lang kami pero tamad na tamad. Tapos dito nga mga tropa may pumasok nga na daga kaya hinuli ni Vinsilog dito mga kakosa, kaso hindi din niya nahukay. Kaya nilayasan na din namin mga kakosa. Tapos hanggang ngayon mga tropa nakakaisa pa lang kami mga kakosa, tapos umaambon na nga dito. Sabi kasi mga tropa pag umuulan mas madaming palaka eh. Tapos sobrang peaceful nga dito mga kakosa, yun napakadilim. Yung mga kasama ko nga mga tropa andun na sa dulo, pati yung iba mga kakosa nasa kabilang dulo na din. Hindi na nga ako mga tropa sumunod dahil tinatamad na nga ako mga kakosa. Tapos nakakita pa nga kami dito mga kakosa ng mga bato-bato, malasa din yan. Pero hindi yan ang target natin ngayon mga kakosa, mga palaka. Tapos si Vinsilog dito mga tropa ay nakahuli na ng palakang bullfrog dito. Pero kung basa mga kakosa yung mga palayan, mas madami tayong mahuhuling palakang Tagalog tsaka bullfrog. Tapos dito mga kakosa nakakita nga silang daga sa puno mga tropa, kaso hindi din namin nahuli dyan eh.
Ay, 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 ay.
Ayun.
Maliit na.
Pwede na yan.
Dahil wala nga masyado mga kakosa, kaya lumipat nga kami dito mga tropa ng spot. Pupunta nga tayo sa bukid nila Binsilog. At titingnan natin mga tropa kung maraming daga doon. Sana mga kakosa makarami tayo para hindi basyo. Tapos ayun nga mga tropa, tamang hanap nga lang dun si Gans mga kakosa, kaya sumunod nga tayo mga tropa, tutulong nga tayo dito.
Yan sa pa mo.
Doon, sa paa mo, sa paa mo, tandaan.
Ano ko po?
Diyan o, ay, malabag mo lang dyan. Ayun o, ayun.
Ayun.
Ay, dalawa.
Ayun! Akyat!
Sabol yata.
Umakyat ka po nga dyan.
Yung kuwan, yung nahuli ko.
Asan?
Hindi mo nadamay pa. Hindi na eh. Meron.
Ready ko mo. Kuko po, bubuwit.
Hindi. Dumalaga yan, yung masarap. Ang ina. May butas. Kaya na yan. Wala. Hindi na.
Yun o, tumakbo sa paa mo. Wala.
At ayun nga mga tropa, nakarating na nga kami dito mga kakosa sa bypass at tatawid nga tayo para makapunta na tayo sa bukid nila Binsilog.
Meron dyan.
Sige mo. Buksan mo yan, buksan mo. Lagay mo. Sige.
Sige, sige.
Ayan, ayan, madami na naman.
Kapal yan. Ay, diyan kayo mag-abang. Ayan, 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 ayan. Laki. Ayan, ayan. Ay, ang dami, ere. Putang ina, oh, dami, oh.
Dito, dito kayo.
Tapos dito mga tropa, hiyaw ng hiyaw si Gans dito mga kakosa na madami daw pero wala naman ako nakikita, nakauumay. Madami na kasi sa kanya mga kakosa yung isang piraso eh. Aray ko. Tapos dito nga mga tropa, tamang pahinga nga tayo dahil pagod na nga ako mga kakosa, dapat hindi na ako sumama. Dapat talaga mga tropa, nasa Manila na ako, ewan ko ba ba't ayaw ko pang umalis dito. Mas masaya kasi mga tropa sa probinsya, maraming content.
Pagod, walang tubig. For today's video, basyo. Basyo. Okay, sila po ngayon. Ayan, ang mga basyo, yan. Lagans.
Oo, kaya.
Tapos ayun nga mga tropa, nauna na nga kami dito mga kakosa nila tol. Umikot nga kami sa kabila, tas sila lalakadin na lang daw nila mga tropa para baka may mahuli pa daw sila. Kaya hihintay na lang natin sila mga tropa sa kabilang side. Sobrang layo pa din kasi nun. Nakahahapo din mga tropa lakadin, kaya hindi ko lalakadin yan. Bahala na sila dyan, basta. Tapos ayun nga mga tropa, kung nakikita nyo, andun pa sila yo, sa sobrang layo pa na yon mga kakosa. Kaya kami dito mga tropa, tamang pahinga lang mga kakosa at hihintayin na lang namin sila dito sa kabilang side. Alas 10 na din kasi mga tropa ng gabi, kaya nakakapagod na din. Tapos maliwanag din kasi mga tropa yung buwan, kaya wala din masyadong mahuli. Tapos pagtawid nga dito mga tropa ni Vinci Logo, napakadami din nahuli mga kakosa kahit papano ng mga palaka.
Ay, cobra nga. Ang putang na.
Cobra nga.
Tapos dito nga mga tropa, uuwi na nga kami. Tapos nakahuli pa daw na malaking bullfrog dito mga kakosa, si Vinci.
Logo.
Masarap-sarap to mga tropa, isigang o kaya ipirito. Sa susunod mga tropa, pag umaambon, manghuhuli tayo, mas madaming palaka mga kakosa.
To. Tina.
Tinatamad din kasi ko mga tropa manghuli dahil wala din namang mahuli, di kasi maulan mga kakosa.
Naka.
Nakarami nga din pala sila kahit papano mga tropa na daga.
Sa.
Sana sa susunod mga kakosa, maraming daga tsaka palaka tayong mahuli. At binigay na nga lang namin mga tropa yung huli namin na daga dito mga kakosa, kalagan. Sa susunod na lang tayo mga tropa mag-a-upload mga kakosa ng pagluluto ng daga pag marami na tayo nahuli.
Sa. Tap.
Tapos yung palaka naman mga kakosa, iuwi na lang ni Vinci Log yon mga tropa at siya na lang magluluto. Salamat nga pala mga tropa sa panonood. Basta lagi nyo lang tatandaan, mahirap kumita ng pera pag hindi illegal. Ika muna. Bye-bye. Rock!